Hello sa mga mamas dyan and sa mga sumusubaybay at nanonood ng aking channel. Ito muli si Mama Lors ang nagsasabing ang may kaalaman ay kaban ng yaman. So watch and learn sa mga videos na i-upload ko. So today, ang lulutuin natin ay kare-kare. So samahan nyo ako, halina't magluto na tayo. Mga mamas, ito si Tintin, ang aking five years old daughter. Siya magiging assistant ko sa ating pagluluto. Kunyari pa, pero papakuluan ng
What is that?
maliit na kaldero.
Tin, say hi. Tin, say hi.
Ang ituturo ko sa inyo ay ang pagluluto ng kare-kare. So ito ang ating mga ingredients. So ito, beef tripe, pechay, talong, sitaw, cornstarch, aswete, sibuyas, bawang, salt and pepper, and then yung ating peanut butter. So yung peanut butter, nilagyan ko na siya ng tubig. So tansyahin nyo na lang kung gaano karami yung tubig na ilalagay nyo. So ako, ang nilagay ko kalahating cup ng water. And then, uh, limang kutsarang peanut butter. And then, inimix mo siya, haluin mo lang siya. So, ang una natin gagawin is papakuluan natin ang ating beef stripe. Ayan, papakuluan natin siya hanggang sa lumambot yung ating uh, tuwalya ng baka.
So, ang susunod na gagawin natin is magigisa tayo. Ayan, gigisahin natin ang ating sibuyas. Ayan, it's up to you kung anong klaseng sibuyas ang gagamitin mo, kung white or ganitong klase ng sibuyas. So, ako ang ginamit ko is ganitong klase kasi, uh, yung native na sibuyas mas malasa siya para sa akin. Yan, so haluin lang natin. It takes mga three to four minutes. Saka natin isunod yung ating garlic. Ayan. So,
Mama three and baby three.
ah, pagka medyo nag-brown na siya, yan, saka natin ilagay yung garlic. Yan, halu-haluin lang natin ito. Yan. Ayan, maaamoy mo yung amoy ng garlic. Yan. So, pag na medyo naging brown na siya,
So, ilalagay na natin yung ating beef tripe. Sunod natin. Sunod natin yung ating aswete. Yan. Make sure na nasala natin yung aswete, ha. Pag pagka minix na natin yung water. Tapos, ako, ang ginawa ko, di ba kanina pinakuluan natin yung ating beef stripe? Yung pinagpakuluan niya, yun yung ating ilagay na sabaw. Kasi, para maging mas malasa siya, yung ating kare-kare.
So, haluin lang natin siya. Wait natin siyang kumulo. So, ayan, kumukulo na siya. Haluin natin siya. So, since kumukulo na siya, isusunod natin yung ating peanut butter. Peanut butter. Ayan, iaabot sa atin ni Tintin. So, ito yung peanut butter. Uh, minix na natin siya sa tubig para hindi siya magbuo-buo. So, hinalo ko na siya sa tubig. Ayan. Para pag nilagay natin dito, hindi siya buo-buo. Kasi pag diniretso mo, so may possibilities na magbuo-buo siya. So, yun. Isunod natin yung cornstarch. So, ito, dalawang kutsarang cornstarch ito. Yan, para lumapot yung ating kare-kare. So, halo lang, haluin lang natin siya ng haluin. Yan. Ayan, naamoy ko na yung amoy ng peanut butter sa ating kare-kare. So, mix lang natin siya.
Ayan, tapos tatakpan natin siya. Kapag kumulo na, that's the time na ilalagay na natin yung ating mga gulay. So, ako ang inuuna ko is sitaw. Tintin, pakiabot ng sitaw. Ayan, thank you, Tintin.
Okay.
Ayan, so bakit sitaw yung una kong nilalagay na gulay? Kasi sa lahat ng mga gulay na ingredients ng kare-kare, siya yung pinakamatagal maluto. Ayan, so haluin natin. Ayan, naamoy ko na yung ating kare-kare. Ang bango-bango. Ayan, natatakam na si Tintin. Di pa siya luto, anak. So, ini-next natin ilalagay is yung ating talong. Ayan. Medyo, ayan. Pagkalagay natin ng talong, medyo halu-haluin natin siya ng konti. Dahan-dahan lang para hindi madurog yung mga ingredients ng ating kare-kare. Yan, ang bango-bango ng kare-kare. Oh, kainin mo yan, Tintin, ha. Kakain ka ng kare-kare, ha.
Uh-huh.
Aha. You love vegetable, Tintin?
Yeah.
Yeah, very good. Very good.
So, ayan, uh, lumambot na yung ating gulay. Ilalagay naman natin yung salt and pepper to taste. Okay, little girl.
Mm-hmm.
Pepper. Salt din.
Yan. Thank you, little girl. Yan. Next, pwede na rin natin ilagay yung ating pechay. Little girl. Yan. Okay. Pechay, ilagay na natin. Hintayin ulit natin siyang kumulo. Yan. Haluin natin ang bahagya. So, wait for another two to three.
Yan. So, ayan, luto na siya. Ready for plating na. Yummy, yummy. Tin, luto na.
Ano, Mami and Celine, pasado po.
Delicious.
Wow! Thank you. <laughs> Blow mo muna na.
Yummy, yummy. Oh, oh. Mm.
<laughs> Ano, taste good?
Yeah, yummy. Filipino taste. Really.
Wow.
So yummy. Mm.
Kare-kare.
Nice with the rice. And also the bagoong.
Ito na mga mamas, ang ating kare-kare.